Patas na investigasyon sa mga pasyalan sa Bohol. Yan ang hirit ngayon ng kontrobersyal na resort na ipinasara ng DENR. Magbabalita si John Aroa.
Pag nasa aerial shots ka, ang pangit din. Para siyang kulugo, di ba? Tumubong kulugo sa mukha mo, okay? So ang pangit to eh, kahit ano hong palusot. Number two, ang hindi ko maintindihan, kaya gusto natin pa-investigate, gusto rin pa
Ganyan ang tingin ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo sa kontrobersyal na resort sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol. Nitong Huwebes ay ipinasara na ang resort. Base yan sa temporary closure order mula sa Department of Environment and Natural Resources na noong 2023 pa inilabas.
Ordinaryong resort lang sa unang tingin, pero marami ang nagalit dahil ang bakasyonang ito ay itinayo ba naman sa gitna ng sikat na Chocolate Hills na likas na yaman ng Pilipinas at ipinagmamalaki natin sa buong mundo bilang geological monument ng UNESCO.
Naging emosyonal sa pagsasara ang manager ng resort.
Pag sabihin sakit, eh, parang hindi ma-explain yung sakit na nararamdaman namin eh. Hirap.
Aminado siyang simula na magbukas ang resort noong 2019, hindi sila nakakuha ng ECC dahil sa ilang kulang na dokumento at mahal na proseso. Pero kumpleto raw sa titulo ng lupa at business permit ang resort. Nag-aalala rin ang 16 na empleyado ng resort na mawawala ng trabaho.
May binubuhay akong dalawang anak. May kapatid akong pinapag-aral doon sa kolehiyo. Kaso, ano na i-sustain ko para sa allowance nila?
Ang Sagbayan LGU umaming hindi raw nasuri ng maayos ang mga dokumento bago nabigyan ng business permit ang resort.
I will have to review it. No? I think we have to be more strict na and make it sure that all the laws be complied with.
Panawagan naman ng pamunuan ng resort.
Sana fair ang kanilang investigasyon po. They will conduct investigation about the Captain's Peak Resort. Lahat na po ng resort sa Bohol po.
Pinuntahan ng News 5 ang isa pang resort sa gitna ng Chocolate Hills. Ito ang Budagta sa bayan ng Carmen na operational pa rin ngayon. Ininspeksyon na rin daw ito ng LGU.
At kaugnay ng balita niyan, makakausap natin si John Aroa na nasa Bohol. John, meron na bang update doon sa iba pang tourist attractions o resort sa gitna ng Chocolate Hills?
Cheryl, nagsagawa na nga ng inspeksyon ang pamahalaang probinsya ng Bohol at ang ilang mga lokal na opisyal ng sa bayan ng Sagbayan sa mga resort na nakatayo mismo sa gitna ng Chocolate Hills. At sa ngayon ay nagsasagawa sila ng Sila sa mga dokumento at papeles ng naturang mga resort kung nakakomply ba ito sa mga requirement na kailangan para mag-operate. At sa ngayon naman, na Cheryl, ay ayon naman sa lokal na pamahalaan ng probinsya ng Bohol na magsasagawa sila o magki-create sila ng regulatory body para mag-oversee sa lahat ng mga resort at struktura na nakatayo within sa Chocolate Hills sa protected area.
So, John, ang mga resorts kasi or yung Chocolate Hills, tatlong bayan ang bumubuo dito, yung Carmen, Batuan at Sagbayan. So, ang nakikita lang kasi ngayon, ang nag-viral na, pinaka nag-viral ay yung sa Captain's Peak. Pero ilan yung total na resorts na nasasakop ng Chocolate Hills?
Pero sa pagkakaalam natin, nasa tatlo na mga resort ang nakatayo ngayon within sa Chocolate Hills. Pero bini-verify natin ngayon dito sa Kapitolyo kung ilan ba yung talaga exact number na mga resort. Pero initially, nasa tatlo ng mga resort. Yung Sagbayan Peak na nasa sa bayan ng Sagbayan. Ito yung controversial na resort, yung Captain's Peak Resort nasa naturang bayan. At gayon din yung Bud Agta na nasa bayan ng Carmen.
Ito, yung Captain's Peak, ito yung lumalabas na pinakabago. Pero kailan pa nagkaroon ng resort sa Chocolate Hills?
Sa pagtatanong natin, Cheryl, ayon sa mga lokal na opisyal dito sa probinsya ng Bohol, matagal na ang itong mga resort na nakatayo, itong Sagbayan Peak, matagal na ito na nakatayo doon mismo sa Burol. Ang ginawa nila nga, nakita nga natin na yung kalsada, naggumawa sila ng kalsada, sinimento nila yung daan papunta sa Burol. So yung Sagbayan Peak na yun ay matagal na nakatayo doon way back 2000 or bago pa man itong natayo doon, nag-operate itong Captain's Peak na way back 2019.
May ibibigay daw bang tulong sa mga empleyado, partikular nitong Captain's Peak nga resort na nagsara na at mawawala ng trabaho yung nasa halos 20, ano?
16, Cheryl, yung mga apektadong empleyado ng naturang resort. At nangako naman yung lokal na pamahalaan ng Sagbayan na magbibigay sila ng assistance sa mga apektadong empleyado.
Maraming salamat, John Aroa.